Ay, uh, dental clinic. Papabunot ng ngipin, Pugsit. Guys, jik-jik na pubunot yung jik-jik oh. Barkada namin ni Jamo, napubunot, jik-jik. Dito kami nagpangabot sa dental clinic.
Okay? Ano? Ano yan?
Diyan po ito, ma'am.
Dito po, no? Do?
Opo.
Dito. Kasi sabi ko, uy, pagkano na.
Kami ko, kami kapugsit. Kapabunot ko lang ng ngipin kanina, kaya dito na ako sa bahay, nagutom man. Huwag muna tayo kumain ng kanin, baka mapasukan ng kanin yung binunutan. Kaya huwag kayong matakot magpabunot ng ngipin mo kapugsit. Kung mga takot magpabunot yan, huwag kayong matakot. Walang sakit, baliwala lang, pugsit natin. Lagyan ng anesthesia yan. Ito, kainin natin. Oh. Tinapay lang, tsaka kape. Ayan o. Oh. Ayan o. Dito kape. Parang kape ba? Oh. Yun lang muna kain natin. Nagutom mo eh. Kaya galing sa pagpabunot. Pugsit natin. Kaya huwag kayong matakot magpabunot, di kabugsit. Kaya niyo yan. Masakit pa mga anak. Pugsit natin. Hmm. Parang tuli lang ba na may anesthesia? Pugsit natin. Walang sakit yan. Pabunot. Pugsit natin. Maramdaman mo lang, walang bunot na tanggal na yung ngipin mo. Kumain ka na lang kumain ng ice cream, pugsit natin. Ako, nga ba? Ah.
Kunti lang ang sakit. Pugsiting. Kaya magtiis ka ng sakit na matagal. Pugsiting. Tapos sa biyahe tayo. Layo. Okay, sulatan pugsit. Ang pakiramdam ko. Oh. Kaya, ah. Kaya nagnulatan niya na. Kaya kadulo. Kaya na lang. Parang lago. Masarap mabunutan, bunutan ng ngipin. Kaya para, para kang nabunutan ng tinik. Wala ka nang itiding sakit pang ngipin. Pugsit tayo. Wow. Ah. Ay siya. Wala ka na itiding sakit pugsiting. Sa iba na naman yan. Pag sumakit, pugsit tayo. Bunutin agad. Alam, mabungal tayo. Huwag lang mas masakit ang naman. Kaya paalala sa mga takot magpabunot, yung bugsit. Magpabunot na kayo, kaya wala sakit.
Hindi ako nagpagawa antibiotic dyan kay
Huwag kayong matakot.
Di ba yan ang gumagawa sa ngipin mo?
Relax lang, relax. Pagtusok ng anesthesia. Wala na yan. Kunti lang naman, parang kinagat ka lang ng langgam.
Siya ang gumawa ng ngipin mo, eh?
Sila tayo. Kaya paalala lang sa takot magpabunot.
Oo, ng ngipin niya na.
Huwag kayong matakot. Pugsit tayo. Alakasin ko ang loob niyo, mga bugsit, para hindi kayo matakot magpabunot.
Mayroon dito natira isa. Ito, natira isa yan. Tapos dito, dito na.
Saka isa pa,
Hindi yan binunot lahat.
huwag ka lang magbuhat ng mabigat. Huwag ka lang magbuhat ng mabigat. Wala kasi nga, delikado sa binat.
Ilog na.
Pugsit tayo, delikado ang ngipin eh.
Huwag mo na din ng ano.
Ala, bugsit, bakas na, bakas. Pugsit tayo. Hapunan na tayo, hapunan. Maaga po na to, eh, para maaga magpahinga. Wala pa, hindi pa nilaw ito yung pudpud. Yung natira. Oh. Yan lang, wala natin, pugsiting. Ayan, pugsit oh. Oh, may natira pa, hindi pa sama-sama kaumos yan. Oh. Wala pang pudpud, di pa naubos. Ano lang to? Sardinas sa puti. Puti ang kulay. Pugsit tayo. Dira na, pugsit. Ayan, oh. Haha. Pugsit tayo. Dira na, pugsit tayo. Oh, ayan, ayan. Siyempre, pangimagas yan. Ayan, oh. Ah. Pugsit tayo. What's up, right, pugsit? Dira na, pugsit. Oh. Sardinas sa puti ang kulay. Di pula.
Ha ha. Tira na po sila. Ha ha. Ha ha. Kalami. Sila tayo. Ha ha ha. Gumaan ang pakiramdam sa katawan ko, Pugsit, na nabunutan na ng ngipin, Pugsit. Parang gumaan na talaga. Iba talaga pag nabunutan ka ng ngipin, Pugsit. Ang katawan mo, masakit din eh pag uh, sakit ng ngipin. Kaya uh, masarap ang pakiramdam ko, Pugsit. Yan mga Pugsit, wala mga natira. Ayan. Ubos. Inigo ko eh. Walang natira, Pugsit. Sa sabaw. Yan ang natira. Saka ito. Oh, yan ang natira, oh, Pugsit, oh. Ang sabaw, ubos, Pugsit. At ito, mag-inom tayo ng gamot para sa uh, binunod na ng ngipin, Pugsit, oh. Lipinamik lang.